Isang gabi ng Oktubre, isang post sa Facebook ang nagpagulo sa buong Batangas. Isang ina ang humihingi ng tulong dahil ang kanyang anak, isang beauty queen, ay biglang nawala na parang bula. Walang mensahe, walang tawag, wala kahit anong bakas. Ang pangalan niya, Catherine Camilon. At hanggang ngayon, halos isang taon na ang lumipas pero hindi pa rin siya natatagpuan. Ito ang Beyond Stories PH at ito ang kwento ng misteryosong pagkawala ng isang guro, kandidata sa Miss Grand Philippines at anak na minahal ng kanyang pamilya, si Catherine Camilon. Sa unang tingin, parang isang simpleng kwento lang ng isang batang babae na nangangarap. Maganda, matalino, may pangarap para sa pamilya. Pero sa likod ng kanyang mga ngiti at korona, may sekreto palang unti-unting mabubunyag, mga lihim na magtutulak sa imbestigasyon sa isang madilim na direksyon. Ano nga ba talaga ang nangyari kay Catherine at bakit tila walang gustong magsalita tungkol sa katotohanan? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators at mangyaring i-comment sa baba kung taga saang lugar ka para malaman namin saan umaabot ang ating mga video. Maraming salamat po. Si Catherine Camilon, 26 na taong gulang, ay tubong Tuy, Batangas. Isang English teacher sa public high school at breadwinner ng pamilya. Bukod sa pagtuturo, hilig niya rin ang pagsali sa beauty pageants hanggang sa mapabilang siya sa Miss Grand Philippines 2023. Isang huwarang anak, isang mabuting guro, isang babaeng may pangarap. Pero noong Oktubre 12, 2023, nagbago ang lahat. Ayon sa kanyang ina na si Rose, bandang alas 6 ng gabi, nagpaalam si Catherine na pupunta sa isang radio station sa Batangas City kung saan daw siya may trabaho bilang talent. Walang kakaibang napansin si Rose, kaswal lang. Normal lang ang araw na iyon. Hinatid pa niya ang anak hanggang sa kotse nito, isang gray Nissan Juke. Hindi niya alam, iyon na pala ang huling beses na makikita niya ang anak ng buhay. Bandang alas 7 ng gabi, nag-message pa si Catherine. "Ma, andito ako sa Centro Mall." Normal lang ang tono, walang bakas ng takot o kaba. Pero makalipas ang halos isang oras, tumawag siya. Nasa gasolinahan sa Bauan daw siya at may hinihintay na katrabaho. 1 minuto at 13 segundo silang nagkausap. At pagkatapos noon, tuluyang natahimik si Catherine. Kinabukasan, hindi na siya umuwi. Tinawagan siya ni Rose ng paulit-ulit pero hindi na sumasagot. Wala rin kahit isang online activity. Para bang biglang naglaho sa mundo. 2 araw matapos mawala si Catherine, nagpost si Rose sa Facebook, "Anak, nasaan ka? Umuwi ka na. Please, buksan mo ang cellphone mo. Mahal na mahal ka namin. Diyos ko, tulungan mo kaming makita siya."
Ang post na iyon nag-viral. Libo-libong tao ang nag-share at doon na nagsimula ang isa sa pinakamisteryosong kaso ng pagkawala sa bansa. Sa araw ng Oktubre 17, 5 araw nang nawawala si Catherine. Pumunta ang pamilya sa Tuy Municipal Police Station. Nandoon na rin ang mga tauhan ng CIDG at mga taga-media. Tahimik si Rose, halata ang pagod at takot sa kanyang mga mata. Si Chinchin ang unang nagsalita, sinabing imposibleng tumakas lang si Catherine. Ayon sa kanila, wala itong kaaway, wala ring problema sa pamilya. Kaya ang tanong ng lahat, kung hindi siya tumakas, saan siya dinala? Bilang parte ng investigasyon, sinuri ng pulisya ang CCTV ng Centro Mall sa Lemery. Doon, nakita si Catherine mag-isa, naglalakad at parang may hinihintay. Pero pagkatapos noon, wala na. Wala nang susunod na footage, parang naglaho siya sa pagitan ng mga frame ng kamera. Sinubukan ding tingnan ang radio station kung saan daw siya pupunta. Ngunit ayon sa management, hindi na raw siya nagtatrabaho roon. Matagal na siyang hindi pumupunta roon. Pagkatapos, pinuntahan ng mga pulis ang gasolinahan sa Bauan kung saan huling sinabi ni Catherine na nandoon siya. Pero walang CCTV at walang witness na nakakita sa kanya. At nang alamin nila ang plaka ng kotse, napag-alamang hindi ito nakapangalan kay Catherine. Nakarehistro ito sa isang lalaki mula sa Binangonan, Rizal na nagsabing matagal na niyang ibinenta ang sasakyan noong 2019. Ngunit kanino napunta ang sasakyan at sino ang huling nakasama ni Catherine bago siya mawala? Habang tumatagal, mas dumarami ang mga taong sumusubaybay sa kaso ni Catherine Camilon. Bawat update, abot hanggang primetime news. Bawat galaw ng pulisya, binabantayan ng publiko. Lahat umaasang may sagot, may linaw, may hustisya. Isang linggo matapos siyang i-report na nawawala, PNP Calabarzon ay nag-activate ng Regional Committee on Missing Persons. At dito nagsimula ang unang breakthrough sa kaso, may person of interest na natukoy ang mga investigador. Ngunit sino siya? At ano ang koneksyon niya kay Catherine? Hindi pa agad ibinunyag ng mga autoridad ang pangalan ng taong ito habang patuloy nilang kinakalap ang mga ebidensya. Habang patuloy ang pagbusisi, sinuyod ng mga pulis ang mga bayan malapit sa Bauan kung saan huling nagparamdam si Catherine. Isa-isa nilang sinuri ang mga CCTV camera sa mga kalsadang posibleng dinaanan ng sasakyan ng beauty queen.
Oktubre 12, 2023, batay sa mga video na narecover, nakita ang gray Nissan Juke ni Catherine na dumaan sa Poblasyon 1, Sta. Teresita, Batangas, bandang alas 8:10 ng gabi. Mula Lemery, tila papunta ito sa direksyon ng Bauan. Pagkalipas ng 3 minuto, nakita ulit ito sa Barangay Muzon, San Luis, at sumunod sa Barangay Cupang bandang 8:24 p.m. Pagdating ng alas 9 ng gabi, nakita ito sa Santa Maria at Baguilawa hanggang sa Barangay San Agustin. Makalipas ang halos isang oras, lumabas ulit ito sa Santa Maria, ang parehong daan na pinasukan nito. Ibig sabihin, umikot lang ang sasakyan, parang may hinahanap o tinatago. Ayon sa Highway Patrol Group Calabarzon, may footage din ng parehong sasakyan sa Barangay Muzon, kinagabihan ng Oktubre 12, ngunit sa kabila ng lahat ng CCTV na ito, walang malinaw na ebidensya kung may kasama si Catherine sa loob ng kotse. Walang plate number na nakikita, walang mukha. Dahil dito, mas lumalim ang misteryo. Iba't ibang grupo na rin ang tumulong sa paghahanap. May mga opisyal na nagbigay ng 100,000 piso na pabuya, sinundan ng mga negosyante sa Calabarzon na nagdagdag ng isa pang 100,000 piso. Lahat umaasa na may magbibigay ng impormasyon. At pagdating ng Oktubre 27, 15 araw matapos siyang mawala, isang malaking balita ang lumabas. Inanunsyo ng Calabarzon PNP na may hawak na silang police major, ang itinuturing nilang person of interest sa pagkawala ng beauty queen. Ang opisyal na ito, ayon sa mga ulat, ay kasama umano ni Catherine noong Oktubre 12. Ang pangalan niya, Police Major Alan De Castro. Dahil sa kontrobersya, agad siyang inalis sa pwesto at inilagay sa Regional Personnel Holding Unit sa Camp Vicente Lim sa Laguna upang hindi makaapekto sa investigasyon. Ngunit sa harap ng mga akusasyon, mariing itinanggi ni De Castro na kasama niya si Catherine noong araw na iyon. Kung ganon, bakit siya naging person of interest? Ano nga ba talaga ang koneksyon nila? Ngunit bago pa man sagutin ang tanong na iyon, may mas nakakagulat pang nangyari. Nobyembre 10, 2023, dalawang testigo ang lumapit sa CIDG Calabarzon. Ayon sa kanila, nakakita sila ng tatlong lalaki na naglilipat ng isang babaeng duguan mula sa gray SUV papunta sa pulang SUV. Agad nagtungo ang mga pulis sa lugar na tinukoy ng mga saksi. At doon nila natagpuan ang isang pulang Honda CR-V sa isang bakanteng lote sa Sitio Ilaya, Barangay Dumuclay, Batangas City.
Walang plaka, walang conduction sticker. Ayon sa mga pulis, tugma ito sa deskripsyon ng mga saksi. Ang teorya nila, ang babaeng duguan na nakita sa sasakyan ay maaaring si Catherine mismo. Ngunit may problema. Ang engine at chassis number ng SUV binura. Walang pangalan, walang trace. Parang sinadya talaga para walang makapagsabi kung kanino ito pag-aari. Sa kabila nito, naging mahahalagang ebidensya ang red SUV sa kaso. Pinatotohanan nito ang salaysay ng mga saksi. At ayon sa kanila, isa sa tatlong lalaking nakita nila ay nagbanta sa kanila gamit ang baril. Ang lalaking iyon, ayon sa kanila, ay may koneksyon kay Major De Castro. Nakilala siya bilang Jeffrey Magpantay, ang umano'y driver at bodyguard ng police major. Sumailalim sa forensic examination ang red SUV. Doon nakakuha ang SOCO ng 17 hibla ng buhok at 12 sample ng dugo. Ngunit walang kahit isang fingerprint. Ayon sa mga investigador, malamang nilinis ang sasakyan bago ito iniwan. Ngunit ang pinakanakagugulat ay ang resulta ng mga sample ng dugo. Ang resulta ng pagsusuri sa dugo na nakuha sa pulang SUV ang tuluyang nagbigay ng bigat sa kaso. Ayon sa forensic report, ang DNA profile ng dugo ay tumugma sa pamilya ni Catherine Camilon. Ibig sabihin, malaki ang posibilidad na ang babaeng duguan na nakita ng mga testigo ay si Catherine mismo. Ngayon, ang tanong, siya nga ba ang babaeng inilipat sa pulang sasakyan ng tatlong lalaki? At totoo bang sangkot dito ang driver ni Major Alan De Castro? Bagaman malinaw na may koneksyon ang ilang ebidensya kay De Castro, itinanggi pa rin niya na kasama niya si Catherine noong Oktubre 12, ang araw na siya ay biglang nawala. Ngunit bakit nga ba siya pinaghihinalaang kasama ng beauty queen noong araw na iyon? Ang sagot, dahil inamin mismo ni De Castro na may relasyon sila ni Catherine. Ayon sa ulat, noong Nobyembre 15, 2023, ipinatawag siya ni PNP Chief Benjamin Acorda Jr. At doon, inamin ng opisyal na may ugnayan silang dalawa. Batay sa mga ebidensyang nakalap, nag-file ng reklamo ang CIDG laban kay Major Alan De Castro, sa kanyang driver na si Jeffrey Magpantay at sa dalawang hindi pa nakikilalang suspek na tinaguriang John Does kaugnay ng pagkawala ni Catherine Camilon. Disyembre 19, 2023, formal nang isinampa sa Batangas Provincial Prosecutor's Office ang kaso ng kidnapping at serious illegal detention. Ngunit sa dalawang pagdinig ng kaso, hindi sumipot si Major De Castro. Ang kanyang abogado lamang ang humarap sa korte.
Pagdating ng Enero 9, 2024, lumitaw bigla sa Balayan Municipal Police Station ang driver niyang si Jeffrey Magpantay. Tahimik. Walang pahayag, walang paliwanag, parang sinanay na manahimik sa gitna ng kaguluhan. Habang patuloy ang proseso, Enero 16, 2024, lumabas ang opisyal na kautusan. Si Major Alan De Castro ay tuluyang tinanggal sa serbisyo. Ilang araw bago iyon, inirekomenda na ng PNP Internal Affairs Service ang kanyang pagkakatanggal sa hanay ng kapulisan. Ngunit sa kabila ng lahat, patuloy niyang iniiwasan ang mga susunod na pagdinig. At si Magpantay, tahimik pa rin, parang may sinisikretong hindi kayang ilabas ng bibig dahil sa tindi ng atensyon sa kaso, umabot ito sa Senado. Doon sa unang pagkakataon, humarap sa publiko si Mayor De Castro. Ngunit sa gitna ng pagdinig, nahuli siyang nagsinungaling. Ipinagdiinan niyang wala siyang relasyon kay Catherine taliwas sa kanyang unang pahayag sa PNP. Dahil dito, ikinulong siya pansamantala sa Senado, ngunit makalipas lamang ang ilang oras, pinalaya rin siya, Mayo 16, 2024. Isang malaking dagok sa pamilya Camilon, ibinasura ng San Pablo City Prosecutor's Office sa Laguna ang kasong kidnapping at serious illegal detention laban kina De Castro, Magpantay at dalawang iba pa. Ngunit hindi sumuko ang CIDG Calabarzon. Agad silang nag-file ng motion for reconsideration. Agosto 2024, tinanggap ng korte ang mosyon, muling nabuhay ang pag-asa ng pamilya. At noong Setyembre 4, 2024, inilabas ang warrant of arrest laban sa apat na suspek. Setyembre 18, 2024. Matapos ang halos isang taon ng paghihintay, naaresto sina Major Alan De Castro at Jeffrey Magpantay sa Balayan, Batangas. Ngunit ilang araw lang matapos iyon, nakalaya rin sila pansamantala matapos magpiyansa habang hinihintay ang paglilitis. Ang dalawang pang sinasabing mga lalaking nagbuhat sa duguang babae mula sa gray SUV papuntang pulang SUV hanggang ngayon ay pinaghahanap pa rin. Halos 2 taon na mula nang huling makita si Catherine Camilon noong Oktubre 2023, ngayon ay 2025 na. Ngunit sa kabila ng panahon, hindi pa rin natatagpuan ang kanyang katawan. Walang malinaw na sagot, walang kasiguruhan kung buhay pa siya o hindi. Sa bawat araw na lumilipas, patuloy ang paghahanap, hindi lang ng pamilya Camilon, kundi ng buong bayan na gustong makita ang hustisya para sa isang beauty queen na pinilit lamang mangarap. Hanggang sa ngayon, nananatiling bukas ang kaso ni Catherine Camilon. At habang may naniniwala, habang may umaasa, patuloy ding mabubuhay ang tanong, ano nga ba talaga ang nangyari sa kanya?
Ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. Ito ang Beyond Stories PH at ito ang kwento ng isang beauty queen na hanggang ngayon ay patuloy pa ring hinahanap, ang kwento ni Catherine Camilon.